Hello mga kabunsuan, welcome back to my channel. Ayan, mayroon tayong bagong iriribat sa mga sinabi ng isang nanay na ito, no, na hindi rin siya nahiya. So bago po natin umpisahan, ay binabati ko po muna kayo ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat mga kabunsuan. Saan man sulok po kayo ng mundo naroon ay happy-happy lang pa rin tayo mga kabunsuan kahit ano mangyari. So ito na nga mga kabunsuan, no, ito si nanay, no, kung magsalita, no, na timang ang mga kabunsuan ay at kung magsalita talaga siya, ay hindi nakakahiya yung ginagawa niya. So pakinggan po muna natin itong mga sinabi ni nanay, no, at kayo na humusga. Okay, pakinggan po natin mga kabunsuan.
Ayan, kagaya yung sa isang vlogger dyan, sa isang babae nakikipagsagutan sa Tibats, Diyos ko day. Yung kahihiyan ng mga anak mo, yung kahihiyan ng pamilya mo, hindi mo na binigyan ng ano, hindi mo na binigyan ng kahihiyan yung buong pamilya mo. Oh my God. Diyos ko, hangang-hanga pa naman ako sa'yo dati. Hangang-hanga ako sa'yo. O, di ba? Tapos ngayon, ganyan ang ugali mo, nakikipag-away ka sa Tibats. O, di ba? Alam na alam mo na wala kang kapanapanalo kay AC. Tapos makikipagsagutan ka sa Tibats. Oh my God! Ito lang payo ko sa inyo ha. Payo ko sa inyo ha. Tigilan nyo na yung paggagawa ng issue about sa Team Palaboy. Tigilan nyo na yung mga ginagawa ninyo na mga issue-issue para masira nyo yung Team Palaboy. Kasi wala nang naniniwala sa inyo. Alam nyo kung bakit? Puro kayo mga dummy eh. Sino maniniwala sa inyo? Siguro kung ilabas niyo yung mga tunay nyong account, siguro may maniwala pa sa inyo. Yung mga ganyang dummy, tapos gagawa kayo ng issue. Wala nang maniwala sa inyo. Totoo lang. Sa totoo lang. Kaya advice ko sa inyo, tigilan nyo na yung Team Palaboy. Huwag nyo na silang gawan ng gawan ng issue kasi kahit anong gawing issue ninyo, hindi kayo mananalo sa kanila. Wala kayong kalaban-laban kasi baon na baon na kayo, bagsak na bagsak na kayo.
So ayan na nga, pinutol ko na dahil nga na talagang nanggigigil na ako at gusto ko nang magribat dito sa nanay na ito, no? So bago ang lahat, nanay, inisip mo din ba yung mga sinasabi mo dyan sa inyong YouTube channel? Eh doon sa Tibats, isang page lang po yun. Kung baga, kung sino lang yung naka-in doon, sino lang yung nandoon na member, yun lang mababasa. Depende na lang kung may mag-share. Eh ang tanong, nanay, hindi ka ba nahiya sa pinagagawa mo dyan sa YouTube channel mo na nagwawala-wala ka? May apo ka naman na siguro, ano? Hindi ka ba rin nahiya sa pamilya mo, sa pinagagawa mo, na nagwawala-wala ka dyan, no? Na Na sinasabi mo na bagsak na bagsak na ang kabunsuan at mga timang pa nga, no? Timang ang mga kabunsuan dahil patuloy pa rin kaming naniniwala. So ito lang maipapayo ko sa'yo, tigilan mo na rin ang kakamarites mo sa ating Bunso Mygz Molino o sa aming Bunso Mygz Molino. Nanonood ka ba talaga o nakikimarites ka lang sa YouTube ng aming Bunso Mygz Molino? Aminin mo na na nanonood ka dahil sa gusto mong magkaroon din ng content, 'di ba? Kaya yung pinagdadakdak mo diyan, no? Sino din ang naniniwala sa'yo? O nagtapang-tapangan ka rin, 'di ba? So, nanay, nakakahiya din naman sa inyo, no? May apo din naman kayo, may anak kayo. So, tigilan mo na rin yung kakadakdak mo diyan, no? Kung sa tingin mo ay sinisira namin yung Team Palaboy, sino kaya yung unang nanira, no? Tapos ngayon, ang yabang-yabang nyo na, ang tapang-tapang nyo na, no? Porque, ayan na nga, no? Pero tingnan mo, nanay, no? Timbangin mo. Marami ng views ang aming Bunso Mygz Molino ngayon kumpara sa views ng Team Palaboy.
Pagmasdan mo yan, nanay, ha? Huwag kang salita ng salita, no? Dahil hindi kami nakikipag-away. At saka isa pa, paano naman matitigil? Ano, paano matitigil yung alitan? Eh, sino ba yung nag-uumpisa? Eh, di ba yung Team Palaboy? Ano ba yung sabi ng Team Palaboy? Gagawa pa sila ng paraan para mapabagsak ang aming idolo, 'di ba? At ano ang sabi mismo ni AC sa kanyang live? Sa mismong bibig niya nagsasabi na dapat yung pera na mapunta sa idol namin ay napunta na sa kanila. Tuwang-tuwa pa, 'di ba? So Nanay Jasmine, no? Ayan, ginagalang pa rin kita. Isipin niyo rin po yung mga sinasabi ninyo patungkol sa aming Bunso Mygz Molino kasi sa mismong bibig niyo na nanggagaling yung inyong ikakasira, no? At saka isa pa,
Itong issue nyo kay Chami, no? Ba't di na lang kayo mag-focus dyan sa issue nyo kay Chami, ano? Bakit din kayo nakikisawsaw dito sa kabunsuan? Dapat din na lang kayo mag-focus sa team ninyo. Huwag na kayong lumabas kung ano yung team ninyo, no? Eh bakit pa kayo nakikipagsawsaw at nakikipagsagutan sa mga defenders ng aming Bunso Mygz Molino? Kung talagang gusto nyo ng katahimikan, di tumahimik at ang i-issue nyo na lang yung Team Palaboy ninyo. Ganun lang naman kasimple yun. Ah, paano naman tayo titigil, mga kabunsuan, no? Eh paano naman? Puro sila paninira, puro sila kayabangan na kesyo bagsak ng ating Bunso Mygz Molino, na kesyo wala na naniniwala, na kesyo timang daw tayo, na patuloy pa rin tayo na naniniwala sa mga kamalian, ganyan. Mga issue nila, no? Pinapakailaman nila tayo. Ayan. So, ayan, maraming maraming salamat, mga kabunsuan, na ipagpapatuloy ko itong pagriribat ko na ito para na rin sa ating Bunso Mygz Molino. Maraming maraming salamat at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa mga kabunsuan natin dyan, mga solido kabunsuan, please subscribe po sa aking channel. Maraming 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 salamat po and God bless everyone. Thank you.